Tawagin na natin, Senator Robin Hood Padilla!
Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako muna po eh, magpasalamat muna po tayo sa Diyos. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pagbati po ng kapayapaan sa inyong lahat, mga mahal kong kababayan. Oh, andito yung sweetheart ko. Bunsong Marikit. Siya po yung... Kayo naman, porket sinabi ko sweetheart eh. Siya po yung nag-asikaso sa akin kanina. Kasi ako po'y naliligaw kanina. Sila po yung... Marami siyang kasama eh. Nasaan po ba yung mga kasama namin sa restaurant? Ayun. Mga nanlibre sa akin ng kape. Oh, maraming salamat. Nanlibre sa akin ng tuna sandwich. Meron eh. Maraming salamat ha. Alam nyo, mga mahal kong kababayan, nakakatuwa po kapag ako'y nagpupunta sa abroad. Laging nandyan yung mga kasama natin, mga kababayan natin sa abroad. Lagi ako nililibre. Kahit saan ako mapunta, sa The Hague, sa Spain, pagka nakita ako ng mga kababayan, wala po akong gastos. Maraming salamat. Maraming salamat. Ngayon, gusto ko po magpasalamat sa inyong lahat dahil alam ko po lahat kayo dito nagtatrabaho. Walang binabayaran dito para pumunta. Lahat na nagpupunta dito, gastos nyo. Lahat na nandito, mahal ang Pilipinas. Lahat na nandito, mahal si Digong. Bring him home! English yan. Bring him home! Ang sarap mag-English kapag kaya. Siyempre po, gusto ko muna ho magbigay pugay kay Ma'am Lorraine Badoy. Ma'am, alam nyo, simula pa lang ho, nung 2016, mayor pa lang si Digong, nandyan na po si Ma'am Lorraine. Ma'am, walang iwanan.
At siyempre po, si Congressman Jing Paras. Magmula po noon pa, kasama na ho ni Digong. Talaga hong saludo ho tayo sa mga taong ito. Ngayon, mga kababayan, gusto ko lamang pong magkwento sa inyo. Kasi lagi ho akong binabanatan. Pag tiningnan nyo social media, sasabihin dyan, si Robin Padilla, tuta yan ni Digong. Abay, nagkakamali kayo. Bulldog ako, hindi ako tuta. <laughs> Yung tuta, ang alam nun eh, out, out lang. Ako, roar, roar! Bakit po ako naging bulldog ni Digong? Yan ang magandang kwento eh. Alam niyo po, alam niyo naman, hindi naman ho kaila sa inyo, ako'y ex-convict. Di ba? Ako'y dating bad boy. Alam naman, di naman, wala naman akong, alam niyo na, wala naman akong kasinungalingan. Ang importante, lahat ng babaeng minahal ko, mahal ako. Walang kahit isang babae ang nagsasabing hindi ko sila minahal. Okay? Kaya, yung pagka-bad boy ko, sweet yon, sweet. Eh, alam niyo naman, si Digong. Alam niyo, si Digong bad boy din yun. Kaya idol ko yun. Kukwento ko po sa inyo. Noong 2013, umalis na po ako ng Pilipinas. Kasi talagang nagsawa na po ako sa Pilipinas. Totoo po, umalis na ako. Nagpunta na po ako ng Spain. Nagpunta na po ako ng Spain. Handa na po kaming mag-retire ni Mariel doon. Siyempre, bata yung asawa ko. Gusto ko malakas ako. Eh, bigla po akong pinauwi. Pinauwi ako dahil gagawin yung pelikulang Andres Bonifacio. Umuwi po ako. Pag uwi ko, nabalitaan ko po na si Digong inaanyayahan tumakbo bilang presidente. Ang sabi ko, kaya ako umalis sa Pilipinas dahil sawa. Para sa akin, wala. Pare-pareho lang yung mga politiko na yan. Pero nung nabalitaan ko po si Digong, natatakbong presidente, pumunta po akong Davao. Ang sabi ko, Mayor, ako po si Robin Padilla. Kapatid po ako ni Roberto Padilla, yung kaklase niyo po sa San Beda. Ah, sabi niya, kapatid mo pala si Robert. Opo, nandito po ako para itulak po kayo na tumakbong presidente. Yan pong nakikita niyong nakaganyan ng kamay, ako po ang nagsabi niyan kay Digong.
Sa akin po galing yan. Kasi nung araw po, si Digong laging ganun. Sabi ko, Digong, pag ganyan, komunista yan. Ayoko niyan. Kailangan ganyan po tayo. Kaya magmula po noon, naging ganyan. Kaya ako po ang author niyan. Kaya nung inihingi ko po yung isang bandera, sabi ko, pengi, pengi nung isang banderang green. So sa madaling salita, nangampanya po ako kay Digong. Hindi po ako, kahit na sino po ang tanongin ninyo, wala po akong sinisingil o ako po ay binayaran ni Digong. Katulad po ninyo ako, sarili kong gastos. Ako po, ang destinasyon ko noon, ang binigay sa akin trabaho, umikot sa ibang bansa, pumunta sa mga OFW, ikampanya si Digong. Ako po nagbayad ng eroplano, hotel, t-shirt, lahat po yan, sarili kong gastos katulad ninyo. At nung nanalo po si Digong, inalok po ako niyan kung anong gusto kong posisyon. Ang dami niya pong inalok. Isa lang po ang sinabi ko sa kanya, yung tulong ko sa inyo, tatay, galing sa puso ko yun, wala pong kapalit na hinihingi. Kung mababalitaan niyo po, ako lang po ang isang tumulong sa kanya na hindi tumanggap ng posisyon. Dahil katulad ninyo ako, tandaan ninyo, ang pagmamahal ko kay Digong galing sa puso. At bakit natin mahal si Digong? Dahil alam natin siya ang magbibigay ng pagbabago, wala nang iba. Ngayon, bakit ang laki ng utang na loob ko kay Digong? Pagkatapos po ng manalo siya, pinatawag ako sa Malacanang. Pumunta ka dito. Sabi ko, bakit ako pupunta dyan, boss? Eh, hindi naman ako tatanggap ng posisyon. Basta pumunta ka dito. Pumunta po ako sa Malacanang. Pagdating ko po doon, may hawak siyang folder. Sabi niya, maupo ka dito. Tingnan mo to. Pagbukas ko po ng folder, ang nakalagay doon, Allahu Akbar, ang nakalagay po doon, ang aking absolute pardon. Ano? Napakadami pong pangulo ang dumaan. Fidel Ramos, at yan na yata si Inday. Teka muna. Okay, tuloy ko muna. Iiklian ko na lang.
So si Digong po ang nagbigay ng absolute pardon. Nung binigyan niya po ako, hindi pa po natapos doon. Nung 2022, sabi niya, tumakbo kang senador. Sabi ko, boss, wala akong hilig sa politika. Revolusyonaryo ako eh. I don't join governments. I fight government. Sabi ko. Sabi niya, masyado ka kasing maingay. Ikaw ang taong salita ng salita. Ang pinakamaganda sa'yo, nandaan ka sa Senado, parang doon, meron kang plataforma. Magsalita ka doon. Ako po, binigyan ako ng second chance ni Digong. At ngayon po, senador ako. Kaya po yung mga nagsasabi na si Digong galit sa kriminal, hindi po totoo yun. Si Digong po, binibigyan niya ng second chance yung mga gustong magbago. Sa lahat po ng bagay, nagbago ko. Pero mapagmahal pa rin po ako. Ngayon po, noong kampanya, kung bakit naman po ang pagmamalasakit ko kay Inday. Ito po, konti po ang nakakaalam nito. Nung pinatakbo po ako na senador, napunta po ako sa Uniteam. Nung napunta po ako sa Uniteam, hindi po ako tinanggap. Alam niyo po kung sino ang nakipaglaban sa akin sa Uniteam? Si Inday Sara Duterte. Hindi ko po makakalimutan yung gabi na inintroduce ako ni Inday sa Ilocos Norte. Ang sinabi niya, ito ang ika-12 kandidato ng Uniteam, Robin Padilla, sabi niya. Bigla pong lumabas si Bongbong Marcos. Ang sabi niya, hindi pa po final na si Robin Padilla ang ika-12 kandidato. Alam niyo po kung anong ginawa ni Inday? Buong gabi, inirapan niya si Bongbong Marcos. Magkatabi po sila pero nakaganon si Inday. Yung gabing yon, kinausap niya si Bongbong. Yung gabing yon, hindi na pinalagpas. Ang sabi niya, si Robin Padilla ang ika-12 kandidato ng Uniteam. Ganyan pong klase si Inday. Hindi pa po natapos doon. Bumaklas po yan sa kampanya ng Uniteam, sumama sa akin. Ganun po katindi si Inday. Kami na po magkasamang umikot. Ganun po ang mga Duterte kapag nagmalasakit sila sa iyo, hindi ka nila iiwan.
Kaya sana po, maintindihan niyo po ako, lalo na po yung ating mga basher dyan, kung bakit ako naging bulldog ni Digong at magiging Doberman ni Inday. Hindi po ito politika. Hindi po ito politika. Ito pong pagmamahal ko kay Digong, tandaan po ninyo bilang tatay, at yung pagmamahal ko kay Inday, wag naman tawaging ate, baka batukan ako nun. Bilang siya ang susunod na Pangulo ng Pilipinas. Lakasan pa natin, Duterte! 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 Duterte!